So ayan mga idol, welcome back to my channel. So dahil tanghali ngayon, magagawa kami ng prank ng aking mga kasama. Ayan. Sabi nung isang kasama ko is mag may papakita daw siya na bagay na makikita mo yung train kung hindi ka pa nakakakita ng train. So tara mga idol. So ayan mga idol, binuksan namin yung ano, yung pampurga. Ano ba tawag dyan? Anong tawag dyan padi? Lukban yan sa amin sa Bicol.
Pumilo.
O, pumilo. Okay. So ang gagawin niya, papakita niya dun sa kasama namin sa trabaho kung ga, kung paano bumalik ng probinsya, kung gusto mong pumunta ng probinsya. Ayan yung binalatan niya na oh. So ito yung katrabaho ko, katrabaho namin oh. Si Kanoto. Ito naman si ano. Oh, ayan oh. <laughs> Ito eh tumatawa, baka may kalukuhan tong gagawin eh. Okay? Padi.
Ha?
Anong gagawin mo dyan?
Papakita ko sa kanya dito yung Masbate. Dito sa loob.
So ito mga idol, bali ipapakita daw niya yung lugar ng Masbate, or kung hindi pa daw siya nakakita ng train, ipapasilip daw ni ni Mananabas. Ayan, oh, sige sige. Sige. Tingnan natin kung ano. Ano bang gagawin diyan? Sisilipin para oh, sige daw.
Titingin lang siya dito, pre. Tingin ka lang ha.
Tingnan mo. <laughs> Ano ba? <laughs>
Akala ko may drawing, gag.
Anong nangyari?
Akala ko may drawing.
Ano bang nangyari sa mata mo?
Akala ko may drawing ang
<laughs> So ayan mga idol, bali try nyo na silipin dito. Kung halimbawa di pa kayo nakakita ng train, silipin nyo dito. Sigurado makikita nyo yung train. Ayan o. Ayan lang gagawin mo. Pari halika, sample ko sa'yo. Ito. Silipin mo yung train na andito. Dali. Ayan o. Makita ko lang kasi ito, ito. Kita nyo. Pag sumilip siya dito, ayan, lalapit lang natin ng konti. Tapos, ang gagawin mo, pipindutin mo ngayon si ano, si balat. Ayan o. Ayun, so lalabas yung mga ano niya. Lalabas ngayon yung mga pag pinindot mo to, ayan, makikita mo yung mga, kung di ka pa nakakita ng train, ayan o, try natin.
ano.
Ayan o, pindutin natin o. Kita mo yung train dito, ayan o. Ah, <laughs> kita ko ang train. <laughs> So ayan mga idol, ano ha. Huwag nyo susubukan, talagang makikita nyo yung train.
有人。
Okay, ayan mga idol, maraming maraming salamat sa panonood.